The views and opinions expressed in this video slash podcast are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect the official policy or position of any affiliated organizations. The information provided in this podcast is for general informational purposes only and should not be considered professional advice. While we strive to provide accurate and up-to-date content, we make no warranties about the completeness, reliability, or accuracy of the information shared. Listeners are encouraged to do their own research and consult with professionals when necessary. By tuning in, you acknowledge that any reliance on the information provided is at your own risk.
Hello mga kaututang dila, this is Jay.
And Reggie?
This is Chupat and itutuloy lang namin yung topic namin nung nakaraan about dun sa house cam work. So babalikan namin yung mga, mga nakaraang topic tungkol kay Mar, uh, ano ba yun? Neri Naig.
Ah,
Ah, uh,
Kasi si Ruffa Mae is nag-bail.
mm.
So nag-stay siya muna yata sa ng ilang araw doon sa
isang gabi lang yata.
N B I. Isang gabi.
isang gabi.
Nag-overnight siya sa N B I kasi by the time na dumating siya from airport, ah, di ba, sinundo siya ng N B I, then by the time na pumunta, hinihatid nga sila sa Pasay Regional Trial Court, something, parang hindi na sila umabot, napagsara na sila ng office yata. So, wala nagawa. So, magpaano sila, magpa-process sila ng bail nun eh.
Oo.
So, wala na silang nagawa. Sila sarado na nga. So, bumalik yata, bumalik sila uli sa N B I. Oo, kasi doon nga, doon muna nag-overnight nga si si Ruffa Mae.
Kinabukasan. Rufa Mae.
Doon, the, the following day, doon, nag, nag-process na sila ng bail.
Nag-bail siya. Oo, so mahigit one million bail nila. Buti may pera sila.
Yeah.
Kasi
Eh, arte,
Ma.
kung kung ordinary tao, di ba, hirap i-ano yung one million.
hmm, may, may artista naman.
Ako, wala one million eh.
Oo, one point something. Kahit nga five hundred eh.
<laughs> Di ba?
Kahit nga one hundred eh.
Kahit nga ano, kahit nga one hundred eh.
Oh, so, <laughs>
Hindi ako naniniwala. <laughs>
one hundred pesos! Kahit nga one hundred pesos, wala kami. So, yan.
Mm-mm.
ay, kawawa.
<laughs> Oh.
<laughs>
<laughs> Ano naman?
Kawawa naman kami.
Oh, so, yun nga, uh, kay Maris Racal, nakapag, ah, Maris Racal, sorry
Maris Racal?
<laughs>
naman, <laughs> sorry naman, erase natin, erase natin.
<laughs> Ah, mali, mali.
Kay Neri Naig, yun, oh, hindi, na ano nga siya, na-arrest nga siya ilang araw,
Ah, isa din alam ko, nag, nagpunta rin yata siya.
Ilang araw siya.
ilang araw siya sa kulungan.
Ah,
Then, nung tinapik natin siya, kinabukasan, <laughs> nakalaya naman siya.
ah.
<laughs> Ano ba yan?
Ano ba yun, nag-bail din siya?
Oo, oh, nag-bail din siya kasi ongoing yung kaso eh.
Ah, nag-bail na.
Mahaba yung...
Ah, kasi bail- bailable naman daw ata yun.
Nung una, bail is not available.
Oo, kaso...
Pero, Parang na-cancel yung isang ano, pinaka...
Na kaso, ah
Oo, parang hindi, parang dininig ng, ng ano kaya, ng prosecutor o ng ano, parang nagkaroon ng konting mini-hearing na, sige, bail ka ganito.
Pwed Mm.
Pero mataas yung bail eh.
Kasi bail, kasi
Hindi, feeling ko, ang pagkakaalam ko doon, ang, ang nangyari, hindi na i-, ano, dapat kasi yon nai-inform kay Neri.
Ah. Hindi.
Oo, isa pa yun, technicality.
Ah, okey,
Technicality issue lang.
Oo.
okey.
Pero kung hindi nagkaroon ng technicality, hindi siya maano.
Hindi siya makapag-bail.
Oo.
Hindi siya makapag-bail.
Ganun din nangyari kay Ruffa Mae, nung available na yung bail, saka siya umuwi ng Pilipinas.
Hmm.
Mm.
Tingin ko lang ha.
Oh, kasi inasikaso naman ng abogado yun, eh, tatanong
Mm. Saka siyang tinimbriya kasi hindi naman siya basta pwedeng huli sa U S eh.
Oh.
Oo.
Na, hindi pa naman kasi deportation issue pa yun. Kailangan mo pa magsabi ng kung ano-ano eh.
Ah. Oo, kumbaga yun nga, kaya umuwi siya nung nalaman siguro niya, okey sige bailable bailable na
Na pwede na.
Uh,
siya.
Kasi dito naman siya nagtatrabaho.
so, yun nga, kay Ruffa Mae, uh, di ko alam nga yung kanyang reaction na kung seryoso ba siya talaga or
Mm.
May go, go, go siya!
<laughs> nag-go-go siya.
<laughs>
Hindi siya nag-go-go show. Pero sabi nga namin nung nakaraan, kapag mag-i-invite ka ng investor, ano ka na? Ano ka na, kasama ka na sa panlilinlang ng tao. Kaya sabihin mo scripted yan or ano, kasi nag-engganyo kaya mag-invest eh.
Uh, yun, yun nga yung sinasabi namin, you have to, uh, kailangan maging maingat ka sa pag-endorse.
I-endorse.
Endorse, kasi kasama yun sa pag nakita, ay endorser to, mukha mo yan eh.
Oo.
Hindi naman mukha ng may-ari ipapakita dyan basta-basta eh. Sa'yo magtitiwala tao.
Mm.
Eh, syempre, naloko ka rin. Sabihin natin naloko ka rin.
Oo, naloko ka din sabi mo nga 'di ka bin tumatalbog yung mga tseke at ang binayad daw sa kanya.
Oo.
Oo.
Tumatalbo din yung check eh, isa ka rin sa biktima, pero
Ibang case yung nang-engganyo ka.
Ibang, ibang case kasi yun doon sa panginganyo.
iba yung ibang case yun ng engganyo ka eh, kasi naging ano ka eh, kumbaga kasangkapan ka sa crime.
Sana ma, sana mapatunayan mo na,
Sana, kasi alam ko, naniniwala, naniniwala akong biktima siya, oo.
Na Mm.
Hmm. Ang biktima kasi, binayaran siya, tumalbog ang cheque, di biktima nga siya,
oo,
Oo.
na, na, na-scam ka rin siya ng
sana, sana lang talaga.
Nung no'n.
noon, kung talagang totoo yung sinasabi niya,
<laughs>
na-scam siya, so,
Commercial lang po yun. <laughs>
so yung coke, tumutulo. <laughs> So, na-scam siya. So, sana, ma-clarify na rin yung kanyang pangalan sa akin lang. Kasi, mas mahirap naman talaga kasing, ano eh,
Ang hirap talaga ng may kaso.
Ah, yes.
mahirap may kaso. Nag- Nag-ano ka lang, naghahangad ka lang naman ng magandang paycheck, di ba?
Oo.
Oh, yung may ex income, may extra income siya.
Oo, pay, eh, eh, paycheck na yun, kung tutuusin eh.
Tsaka hindi, yun nga, siguro sa tingin niya, eh, baka nung nasubukan niya yung produkto, okey naman, 'di ba?
Okay naman yung produkto.
Yun naman ang ano niya dun.
Tapos, pinakitaan siya ng magandang investment, na ganito, ganito, ganito.
Oo, yun. Oo, yung mga pwedeng mangyari.
Siyempre, scam yun eh, di ba? Sabihin natin scam yun.
It's ay it's too good to be true, 'di ba? Pagdating sa ganyan.
Oh, it's good to, to be true, pero siyempre, man, man, ganda kasi pakinggan talaga eh.
Oo, yun naman, magagaling silang maengganyo.
Ah, baka miski, miski tayo kung wala tayong alam tungkol sa mga ganyan-ganyan scam or di natin napagdaanan eh.
Hindi, tsaka, ganito lang ha. Halimbawa, Ginawa kang, kinuha kang endorser.
Mm.
Tapos, sabihin sa'yo, kada mag, mag, mag-ano dito is, bibigyan ka namin ng commission na ganyan.
Mm.
Siyempre, ikaw, as a, ano, additional income yun eh.
Oo.
Mm.
Na kung hindi mo, ano,
Di ba nga yung mga nag-endorse ng ng sugal, oh, alam nila may
oh,
Oo.
may bayad yun. Kahit in the, kung isipin mo ng malalim na malalim, oo.
Sabihin mo, nagla- naglalaro lang sila. Hindi ako maniniwala.
di ba meron nga, ano, naba, nabago ang buhay ko dahil sa ano,
Oo.
Ah,
dahil dito sa ano.
Oo.
sa gaming na to.
Ngayon eh, meron na akong ano, meron na akong Toyota Vios.
Mm.
Oo.
Dati akong naka, ano, Montero. <laughs>
<laughs> Bumaba.
Hindi, meron nga.
<laughs> Binenta ko yung Montero ko.
Dati nga, dati,
Itinaya ko yun, Vios na lang.
dating nakamotor, ngayon, naglalakad na lang. <laughs>
<laughs>
May bago na akong motor <laughs> kasi binenta ko na yung kotse ko.
<laughs>
Eh, hindi nga, kasi it's too good to be true na lagi silang nananalo, tapos kung sinubukan mo, lagi ka naman bokya. Di ba?
Mm.
Maraming nung sumubok niya, dami ko.
Kasi ba siguro yan.
Ako, sumubok ako nung ano, di ba?
Tsaka may nakita ako, di ba?
Dahil kay Maine Mendoza na naman.
Ah, wala din.
Ah, ako, <laughs> hindi ako sumubok, pero ang dami kong nakita sa katrabaho ko dati sa B P O. Talagang napapa-absent sila o nag, ano sila, nag, ah, early lockout sila para na mag-scatter.
Para. Ah,
Tapos, ang lalaki ng sahod nila, ang lalaki ng commission nila kasi ano sila eh. Ang la- ang lakas nila sa sale. Eh, bago pa lang ako sa account na yun para mag-sale.
mm.
Bukas makalawa mangungutang, kakasahod lang.
Paano? Nai naipasok na sa ano? Naubos na.
Hindi pa nakapasok nung kinaka, yung pagkatapos ng sahod, hindi pa nakapasok. Kasi puyat.
Buti na lang ako, hindi lang pumapasok. <laughs>
<laughs> Kasi puyat nga kaka-scatter.
<laughs>
O ano. Kasi talagang may effort sila dun eh. Nakikita ko talaga sila, nasa lakad sila, gaganyan-ganyan sila. Ako naman, in fairness talaga, hindi ko talaga maintindihan yung laro niyo.
Ako hindi ko alam.
<laughs> Hindi ko, hindi ko rin kasi balak aralin. Kaya hindi ko maintindihan yung laro nila ng scatter. Kasi, gambling eh. Kaya hindi ko, ano ba, ay, parang hindi ko aralin kasi maaaring nakakaboost ng ano yun, pero
Para aralin. So, so, so tutuusin lang ah, hindi naman sa pag... Ako, pagdating sa mga online gaming, alam mo totoo lang, mas gugustuhin ko pa yung personal. Ba, maglalaro ako ng blackjack, casino, ako talaga.
Oh.
Utak ko yun.
Oh. Oh.
Pero yung sasabihin mo dun ako sa online maglalaro, hindi ako ayoko. May algorithm yan eh.
Eh, tsaka, it's digital, so pwedeng, pwedeng,
Oo, pwede may nagkala kayang i-manipulate yan. Utak ko pag ako naglaro ng blackjack or or ano nga yun, poker.
kaya nga. Oh.
Utak ko yun. Utak ko gagamitin ko dun, diskarte ko, actual. Pero yung paglalaro mo ko online, hindi. Talagang alam kong pagdating sa online, pwedeng pwede yung maano yung ano niyan, something.
Kasi, di ba, yun nga, yun nga ano, di ba, doon sa palabas na twenty-one, Yung blackjack.
Ay, oo, parang napanood ko yan.
Si ano, ano siya, magaling siyang magaling siya sa math, addition and ano, magaling siya ano, tapos teacher niya si ano to.
Yung artista niya? Ah, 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 sa ano siya, mathematician. Magaling siya sa stat, stat. Oo, napanood ko yan. Napanood ko yan.
Ngayon, beat the ano yun eh, beat the dealer. Ang kalaban mo kasi sa blackjack yung dealer.
Ah, ah, ah. May mag- mag-assess nung statistic nung deck.
Kung magaling ka mag ano, mag-assess nung nung, nung, nung number.
May deck yun eh. Kasi alam ko yata sa Black, sa twenty-one, sa Blackjack.
Tatlong deck yun yata.
Yun, tatlong deck yun. So, i-static mo kung ano yung lumabas na. Dapat matanda mo na ilan na yung lumabas, probability na lalabas pa.
Ano na? Oo, oo.
Ito, mga ganun, di ba?
Oo, yung mga ganon. So, pla- may mga ganon na kung tutusin talaga kung pero gaano ka kagaling para Oo.
Na kaya-kaya mo isipin, i-compute. Oo, maano mo yun.
para magawa mo yun.
Pwedeng pang ano yon, ah, brain exercise. Pero kapag kasi money involved na,
Mm. Na ano na siya, magiging
Okay.
gambling na siya eh.
Pero di ba nga money involved doon, doon sa palabas na yon, ah kailangan, yun nga yung sabi sa kanya eh, you don't let your emotions
mm, mm,
Mm.
take control. Kasi pagka hindi siya, nung hindi pa siya emotional, nananalo siya.
oo, nananalo siya, ano siya.
Oo.
Kasi
Nung nagkaroon siya ng personal problem, parang ano, nawawala na siya sa focus.
focus, so, hindi niya, nagkakamali yung computation niya.
So yun.
May napanood akong pelikula na ano dyan ni Will Smith na
Ano naman yun, yun yung ano, focus.
Will Smith ba yun?
Focus, o yun, na about sa gambling, na about sa coincidence, anything.
Pero totoo lang, yung yung kay Will Smith naman, ah in-explain niya naman doon, yung pagkaka-explain niya, meron lang isang simpleng bagay na totoo. Pagka ang laro is pustahan lang.
Mm-hmm.
Ganito lang yun eh. Doblehin mo ng doblehin yung pusta.
Oo.
Kunyari, pustahan kayo sampung piso, natalo ka.
Yung twenty,
Sunod mong pusta, twenty.
Oh.
Ma, ma, manalo ka na isang beses, bawi mo na agad.
bawi mo na.
Mm.
Kapag ano, ano, talo ka.
Pero hindi mo rin malalaman kung gaano kahaba yung streak at kung gaano ka lalim yung pocket mo.
Ah,
Kasi anything that time na nagmumultiply by two, nang nagmumultiply by two, ang bigat nan.
um, multiply mo to. Oo, pagka neg pa, pa, pag neg
Oo. Pataas ng pataas.
Oo.
pag talo ka, okay lang kung neg positive.
Kasi that's one hundred percent increase.
Mm.
Mm.
Di ba? So, kung mahaba ang P C mo,
Ha.
Saka yung bulsa mo malalim.
no, malalim.
Ah, malalim din ang bulsa mo kasi increase ka ng increase eh.
Okay yun. Mm. Yun yung
Di ba sana kung panalo ka lagi?
Pero, pero ang problema kasi dyan, hindi ganyan ang ano sa mga ganyang game.
isa pa yun.
Hindi siya fifty percent manalo ka or manalo ako.
Mm. Ano ka,
Oo.
Ang pinagkaiba dyan, ang percentage niya maliit, hindi kagaya no na fifty-fifty.
Oh.
mm.
Manalo ka, mas malaki panalo nung game sa'yo.
Oo.
<laughs> Matalo ka, panalo pa rin ng game.
Yun yung game.
<laughs>
Oo, kasi, kasi ang ano mo doon, sabihin natin, nangyari, ang pre, ang limang, ang five hundred mo, pag nanalo ka, fifty, ten percent or ganun. Basta
Oo, yun lang. Eh, yung remaining nun, nandun sa game.
Mm.
Diba?
tsaka yung yung ads pati, kung halimbawa, kun, kunyari flip coin, di ba?
Hmm, hindi ka sure. Okay lang yun, fifty percent, fifty, fifty, fifty.
fifty percent, oo.
Eh, kung halimbawa sa isang deck ng card, o ilan yun?
Ay kunyari sa ano na lang, hindi nga sa deck ng card, eh, dice na lang eh.
O sa, o sa dice, o ilan yun?
Ah, less than ano, less than ten, ano, anim,
Ah, uh, ilan ba yun? One, anim yun, anim. Yun. Uh, probability napakalaki din.
ano, fifteen percent mahigit kasi ano, di ba?
Mm-hmm. Mm, one hundred.
Lalo na dinalawa mo pa yung dice.
Dice, oo. Mas malalo pa dumami yung, yung odds mo, mas ano
Oh, di less than ten percent ka na.
Oo.
pa.
Oh, so sa mga hindi nakakasabay, mag-aral kayo ng math.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mm, yun yun.
Ng probability tsaka ng ano.
Kaya sa ano, sa sugal, di ba?
Oh, kaya.
Parang hindi, oh, isa na, sa exam na lang eh. Di ba?
Oh,
Mag-aaral, mag, magsasagot ka ng exam.
multiple choice.
Multiple choice, ang chances mo doon ay twenty-five percent na tama ka.
Oo, kada isang oo.
Sa true or false, fifty percent. Eh kung right minus wrong pa.
Yun lang, mabigat.
O, di ba?
Kasi it's either hundred or negative.
Tapos, or zero ka. Diba? O, di ba? Yun lang. Tapos, sa, sa identification, doon one hundred percent ka.
Oo.
Kasi, tama lang talaga sasagot doon. Wala kang ibang sasagot doon, di ba? Yun yung, ganun.
Oo.
Huwag natin sa exam na ganun, di ba?
Oo.
Lumalaki yung, uh, dumadami yung probab- probability.
Kaya pag loto, mas maliit yung chance mo
Mas maliit. Mas
Oo,
manalo.
malaki yung, uh, yung premyo, mas maliit yung chances mo manalo, sigurado.
million. Mm-mm, yes. Kaya ano mo yun?
Kasi pag mas malaki ang premyo, mas maraming numbers na pagmimilian.
Mm-mm.
Mas ma, ano, mas malaki ang jackpot price, mas maliit ang ano mo, chances mo.
Chances of winning.
Pero baka manalo pa rin.
Oh, swerte ka pag
Kaya, kaya
<laughs>
uh,
ngayon, yun yung inaano namin doon sa kay Ruffa Mae.
Swerte lang talaga.
Yung inano niya na parang ano nga siya, ina, sinabi niya naman na ano, na biktima lang siya.
Victim siya.
mm,
Ang problema, ang nagiging issue kasi talaga doon is, yun nga, na hindi niya naaral yung
Hindi niya masyado naaral. Siguro,
aral.
ano,
Mm.
o, na ano rin siya, naengganyo rin siya. Kasi sa, siya na rin may sabi na biktima rin siya eh, na binayaran siya ng mga tumalbog na cheque eh.
oh, tumalbog yung check.
Mm. Kumbaga, syempre, ang ano niya, syempre, kikita siya.
At hindi siya, isa, isa siyang komedyante, hindi siya negosyo.
Di ba? Yun lang naman ano niya eh.
<laughs> Go, go.
Oo.
Hindi siya ni go, go, go!
Ang sa ang gusto lang niya is income come, di ba?
Oo. Oo, income, oo.
<laughs>
Yun lang naman ang ano ko, motive.
Pero bilib ako kay Ruffa Mae kasi pag election, mabenta siya.
Oo.
Dahil, ah, nag-host siya.
Sa host. Oo. Mantakin mo, nandun siya sa isang kabila, tapos mamaya doon sa kalawang kabila, host din siya doon, lagi siya kinukuha.
Ay, <laughs> ay, wala pa.
Ganun siya kagaling mag-host.
Magaling siya, magaling siya, ano.
Oh, kaya nga.
Oo.
Mm, yan nga, kasi siyempre, sa mga, ano, parang political rally ba tawag doon?
Ang dami kumukuha sa kanya, host. Kahit magka, kahit magkakaibang kampo kumukuha sa kanya, go lang siya ng go.
Oo.
Oo, kasi wala siyang, ibig sabihin, wala siyang, yeah.
Kasi wala, kasi nga ang motto niya ay go, go, go.
Napaka, na, naka yung kanyang comedy kasi is napaka-neutral.
Tsaka income come.
Oo.
Hindi yung one-sided.
Oo, wala, hindi yung may pinapanigan. Oo, hindi siya wala
Oo.
Oh, talagang nakita ko na sa kay Bong Revilla siya, maya-maya nasa kakaiba na siya.
pinapanigan. Oo.
Ang dami niyang pinupunta pagka narally. Talagang siya yung isa siya sa mga number one na pinipiling host sa political rally sa mga eleksyon.
Pinipiling host. Eh, kasi ngayon nga, eh, saka siguro kaya nga, kumbaga sa kanya, wala siyang, wala siyang partido.
Hmm. Kaya,
Kung, bawa kung opposition ka, administrasyon ka, wala.
oh.
Basta sa kanya, babayaran niyo ko.
Hmm. Kaya
Oo.
Di ba? Yun lang naman yung ano niya.
tingin ko, kaya rin niya, <laughs> excuse me, kaya rin niya yung tingin ko, sa kagaling niya sa mga ganon, siya yung tinarget nung, <laughs> nung sinasabing scammer.
Nung scammer. Okay.
Oo.
Sinasabing scammer ha.
Yung sinasabing scammer.
Sa yung ska, sinasabing scammer, oh, <coughs> kasi sa, sa galing niya mang-engganyo.
Yung,
Ah.
kumbaga, kinuha din siya para alam niya, ay magaling to, kunin ko to.
Mm. Kasi, di ba yung kumuha sa kanya, same din kay Neri.
Oo.
Same na company.
Hmm.
Kasi si Neri naman is sikat sa pagnenegosyo.
Ah.
Mm.
Ah, okay.
Di ba? Wise na misis nga siya, di ba?
Ay, hindi ko siya napapanood yung vlog niya, pero ganun daw yung mga napapanood niya sa
Uh, parang ano kasi, parang negosyante yung kinalab, naging ano niya eh.
Pero binash siya doon sa one thousand, ano?
one thousand na ano.
Na?
Budget per month ba yun o per week?
Ah,
Hmm.
Oh, kasi may nag-comment na per day lang daw nila yun. <laughs>
<laughs> Totoo naman.
yung one thousand na budget, lunch nga lang namin yun.
Oo. <laughs> Kaya nga eh, kaya medyo,
Hindi, kahit sa, sa kanya, ikaw, ile-level niya kung anong klaseng pamilya.
oo. Pero yung one thousand, then hindi, hindi makatotohanan kasi one
Yung pero ibig gagawin,
Oo.
oo naman.
thousand talaga sa reality
Sa ngayon, ay,
Sa isang week.
sa ngayon.
inflation natin ngayon. Kahit nga yung twenty twenty-three, kahit sabi mo hindi ngayon
Oo.
Paglalaba,
eh, kahit yung twenty twenty-three na lang.
paglalaba nga lang ako damit, wala akong binibiling damit, one libo na ginagastos ko, paglalaba lang eh.
Okay.
<laughs>
Excuse me niyo muna ako ha. <laughs> Saglit lang, nahihina ako.
Ay, hingi siya. So kami muna mag-aano rito at titir at titirahin
Sila magbubuhat.
Na magtutuloy.
namin si uh, oo.
Na pag nawala na, pinag-uusapan, di ba? <laughs> Kaya,
<laughs> So, nag-excuse siya. So, sa akin lang, oo nga, mabalik tayo dun sa ano, Neri Naig, kay Ruffa Mae, uh, yun nga, sa mga mag-i-endorse, uh, bago tayo mag-endorse, aralin muna natin, kasi ang hirap talaga, lalo na yan, ang maiipit, mukha nyo, kayo.
oo. Okay. Oo. Mm-mm. Oo, kasi kayo yung kilala. Sila lang yung kilala eh. Sila yung may ano, kumbaga public figure sila.
Hmm. Oo, syempre.
Diba? Sila yung madaling ika. Ikaw, madali kang habulin. Eh, unlike yung mga ibang invest, ibang, ibang naengganyo sa inyo.
Oo. Yung mga na, yung mga, yung may, yung may, may-ari ng company.
Oo, madali sila makapagtago.
Hindi, hindi ko nga, hindi ko nga maalala mukha nun eh. Kahit ilang beses ko nang, oo, di ba?
Eh, kahit nga pangalan, hindi ko tanda eh. Diba? Eh, kayo,
Ang, ang magiging mukha ng company, ikaw.
kayong mga kilala, artista, personalidad, basta.
Oo. <coughs> Parang ganito, ang mukha ng piso, kilala natin si Jose Rizal.
Kayo, oo, si Rizal.
Oh, pag sinabing piso, Jose Rizal ang kagad ng pumapasok sa atin.
Oo, di ba? Oo, siyempre, di natin tanda kung sino sa one hundred, sa two hundred, sa hmm, sa isang libo, kilala din natin kasi siya yung malaki at mababa, di ba?
Oo, piso, piso yung malimit eh. Oo.
Pero yung nasa gitna nun, hindi mo naman tanda lagi, di ba? Kung sino mukha, di ba?
Oo. Kaya na dumating na si Jay eh. Tuloy-tuloy na namin pag-usap namin tungkol kay Jay ah.
Oo, kaya, kasi andito na siya eh.
Oh, na, napag-usapan niyo na ba ako?
<laughs>
Oo, napag-usapan na.
Huwag kayong mag-alala, recorded to eh.
<laughs>
<laughs> Pwede ko siyang panoorin.
So, pwede niyang i-edit. <laughs>
So, ano, yun nga, ah, Sa ano, siguro yun nga, kasi maging careful tayo, lalo na kung sa mga pinagtitiwalaan natin.
Ano si?
Oo.
Lalo, kasi minsan nararanasan mo talaga yung magtitiwala ka sa isang tao.
Oo. Tapos, lalaglag ka, nasa gitna.
<laughs> Yan na naman kayo, ha? Lalaglag ka, oo. Ikaw,
Kala mo, tutulungan ka, kala mo.
tinulungan mo siya.
Oo.
Kinagat ka pa sa kamay. Pinaka...
Hindi, parang sa leeg nga kami kinagat eh. Ako sa leeg, oh, oh, wala, nawala na
<laughs>
Ta- tapos, kukunin mo pang kumare.
ako. Okay, oh. Mali nga eh. Sana hindi ko nakuha muna eh.
<laughs> So, yun.
Eh, ganyan talaga.
Kinuha niya pa.
Actually, tinanggal ko na yata siya sa ano, listahan, joke.
So,
Listahan niya kumare.
<laughs> Ah, hindi ko pa naibalik, tinapon ko na.
Binalik mo na ba kandila? Hindi, pakain mo sa kanya. <laughs>
Ah, wag, kawawa naman. Bin, ah, tinapon ko na lang.
oy, ma- maano ka? Baka i-unfriend ka na lang.
<laughs> Oo.
Ang friend ako nun.
Unfriend ka na ba?
In-unfriend ka na?
Oo. Pero
Ah, sa
Ah.
hindi ba ako nakablock sa kanya?
Ah.
ah, unfriend ka lang.
Pero naka-unfollow niya ako. Nakita ko, ay, ay hindi ko na siya friend.
Ah, okay.
Okay. So, okay lang. Hindi ko rin naman siya friend.
<laughs> Nakablock ka pa.
Ako hindi.
Pero
<laughs>
Okay lang.
hindi na, ah, ikaw, ah,
Ako ang nag-block sa kanya. Sorry.
Okay lang. Hindi ko siya kilala.
So,
Ayun.
ah, baka hindi siya marunong mag-block.
Dapat.
<laughs> Pero na, hmm, eh, parang, ano eh, parang,
Papaturo ko siya doon sa mga B A niya. Hmm, sa B A group niya.
<laughs>
<laughs> Yung mga nagawa, gumawa siya ano, ng B A company.
ay, hindi ko maalala kung naging friend ko siya sa Facebook or ano ba.
so,
Ah,
Hindi kasi ako mahilig mag-friend ng Facebook eh.
<laughs> pero hindi yun yung topic ha.
<laughs>
Go, go, go!
ah, ah, go, go, go tayo.
Go, go, go. Sa Ruffa Mae yun, tsaka kay Neri Naig, sila yung naging mukha ng scam,
So, yun.
Ah, ano, kasi nga sila yung, sabi nga namin ni Pat, sila yung person, ano,
yung sinasabi.
Nakilala.
ay yung public figure.
Kilala.
Sila yung public figure kasi kahit sabi mong hindi sila yung may-ari, syempre may-ari, hindi naman natin kilala, di ba?
Oo. Oo.
Kumbaga, ikaw ang tatatak na bilang public figure na kilala ka ng tao.
Mm. Ikaw yung iisipin nilang nanloko kahit na biktima ka lang kasi ikaw yung nang-engganyo.
Ah, hmm. Oh, kasi, oh, kasi ikaw yung artista, ikaw yung madaling kilala.
Tsaka,
Ay, inano ng artista, in-endorse. So, sige ako, go ako. Kasi tiwala sila sa'yo bilang artista.
tsaka ang masakit pa doon, yung may word sila na mag-join na kayo, mag, mag-private.
Ayun, isa pa yun.
Okay lang yung mag-endorse sila eh. Wala, hindi sila ano.
Oo, na walang, walang engganyo
Ah, good skin, ng ano.
Oo, pero yung nag-invite sila na mag-invest,
mag-invest. Ah, so yun.
Oh, sinabi nilang maganda yung product na makakabuti sa katawan, na experience nila. Yun, hindi sila makakasuhan doon.
pwede.
Oo, pero kung nung endorsement, oo, wala, hindi sila nang
Kasi it's a product related. Mm.
Hindi
Pero yung
engganyo.
sila nagbenta ng
im, oh, nag mag, nag-engganyo sila ng invest na magandang mag-invest dito, which is hindi naman pala maganda.
Engganyo sila mag-invest. Oo.
<laughs>
Tsaka din nga, isasabi nga di ba ng S E C, dapat ay meron silang parang
permit,
Uh, secondary permit para mag uh,
permit. Uh, mag, mag, ano, mag-engganyo ng mga ganyang investment.
mga investment.
Meron palang, meron palang permit na kinukuha bilang mga parang ano, ba, parang financial advisor, di ba, sa mga ano, Meron yatang kukunin kang ano eh.
Oo.
Ah, ang dami ng financial advisor ngayon sa Facebook.
May, may kukunin kang, hindi, ba naman yun?
Oo, sasabihin, magsugal ka. <laughs>
Sa mga ano, sa mga, tawag doon yung mga sa life insurance, di ba?
Oo.
Alam ko, kinukuha din yata ng certificate yung mga yan. Para mag, para mag ano, kasi nag-alok sila ng investment, di ba?
Oo, talaga. Oo.
So yun, kailangan, siguro hindi lang nila na ano na, ay, investment pala to. So hindi nila na, hindi, hindi, hindi na ipaliwanag or hindi sinabi.
Tsaka, hindi nila na,
Hindi natin alam kung intention ba na hindi sinabi or what, na kailangan meron kang ganito bago ka maghikayat, di ba?
oo, hindi. Oo.
Hmm.
Tapos siguro, eh ano rin na natin na ah bukod dun sa ganyan, ang dami ko rin na, gaya na sinabi ni Patrick, yung nakikita ko na sa Facebook yung mag, mag ano ng napakadaming perang kumpul-kumpul na
Ayun. Mm. Uh,
Oo,
pera.
papakita na ano, oo, na gawin mo to, ganito magiging sahod mo.
ipapakita nila, ilalatag talaga nila. Oo.
Sasabihin nila, isang linggo daw, may ganito ng pera.
Buti,
Ha? Sana all.
buti hindi sila naanuhan ng ano, S E C. <laughs> Naki-question.
Oo.
Kasi bawal ganun karaming cash ang magdala eh.
O di ba yung ano nga, yung dati na ano, ah may na ano rin dati na ni-raid pa yun eh, nag nagpapa nagpapasugal ng kotse.
Ah,
Ay, nag-ano, yung, yung may, tataya, tataya ka ng kotse.
Yung
Papasugal ba ng kotse o nag
tata oh, tataya ka
nag
raffle?
raffle.
raffle, oo.
Raffle.
Oh, yung yung parang ano, end ah,
Nausong na no, yung
Ending,
ending ba?
hindi, hindi siya ending eh.
Bibili ka ng slot number.
bibili ka ng slot,
Bibili ka ng slot number.
Number, o, tapos bubunutin.
oo.
Bro mo, laki din ng kita doon.
Kailangan, kailangan pa rin talaga ng permit yon.
Oo, kasi una-una, biro mo,
Oo.
Oo.
kinumpit, kinagkumpit na ako ganun eh. Bawa, parang natin, isang kotse na kahit sabi mo mamahalin yung kotse. Siyempre, kukumpit nila yung may kita sila.
Oo.
Oo.
Meron nga ako napanood niyan, ah, nakikita ko sa post.
Di ba?
Nagbebenta siya ng slot, makakapanalo ka ng ano, high ace.
Nauso yan. Mm, nauso yan. Kotse, tapos may mga grand. Mm.
Ilang raffle, tatlong raffle na, wala pa rin tumatama, wala daw bumili ng slot na yon.
Mm.
Laging yun, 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 din yung, yun lang yung dahilan nila na ito, hindi nabili itong slot na to.
Yun yung dahilan. O di. Mm.
Next raffle, almost completed na. Pero ang nabunot pa rin, yung walang bumiling slot.
Pero yung computing.
Hindi, tsaka ang dapat doon, hindi po pwedeng start start yung raffle nang walang hindi close slot.
Irap nang hindi close ang slot. Ganun yun, alam ko sa iba ganun eh.
Oo. Hindi.
Kailangan maisara mo yun.
Pero kailangan mo ng permit sa D T I sa ganun.
Oo, kasi nag-ano ka nun, no?
Oo, kailangan mo ng permit eh.
Nag,
Diyan ka sa Pangkor.
Ah.
oh, pa, parang ano yun eh.
Kasi, ano na yun eh, gambling na yun.
Oo, raffle, nag-ara, ano yun eh.
Ah, nag-ano na ikaw eh, nagbibigay ka ng premyo eh.
At saka outside of your jurisdiction.
Mm, so,
Okay, sana kung sa company lang, wala problema yan.
Actually, ah
Pero pag lumalabas ka na sa public, pwede.
sa company lang, o sa company kasi, empleyado mo yun eh.
Oo, pero yun nga, pag lumabas ka na, oo, ayun, mga raffle lang po.
Parang reward system mo na yun eh, sa kanila eh. Kasi kasama mo yun. Di naman sila nagbayad ng ano sa'yo eh.
Mm. Oo, anything.
Ng anything eh.
Nag-register lang sila.
Di ba? Di naman sila nagbayad ng anything na
Pero yan,
actually, ah may experience kami ng ganyan.
registered.
Kami nagpa-raffle kami ng ano, ah namigay kami ng sapatos sa ano, kasi nagpapalike kami ng page.
hmm. Yung, ah, ah,
Like, ah, like and share niyo yung page namin, tapos Kung sino yung sa mga co- like, share, and comment.
ah, ah, Oo. Pipili kayo.
Tapos, pipili kami sa comment, scroll namin, ah, kung ano.
Ah.
Ayun, maybe nagbigyan kami ng sapatos.
Pero wala kayong hininging kapalit na pera.
Wala. Like, share, and ano.
Oo, wala kasi yung dun nga sa marapol ng mga <coughs> excuse me.
Kailangan mo bumili ng ticket, bumili ng slot.
Oo, bibili ka ng ticket. <coughs> Pera. <coughs> Excuse me po.
Oo, may, may kapalit na pera eh.
Excuse me po. <coughs> Excuse me po.
So, yun. Ah, kasi, part of promotion pwede.
Mm-hmm.
Ah, kasi kami, gaya, gaya ng ginawa namin, wala naman kaming hininging anything na na monitor, monetary.
Na, na mamorya, monetary.
Oo.
Kasi ang hiningi lang namin is like, share, and no, which is to promote our business.
Like, mm, promotion, marketing. Diba? Is direct moneta-, <coughs> monetary funding.
Ah, tinatawagan ka na ba? <laughs>
So, ah, uh, yun, cut na lang natin kasi
Ah.
Oo.
ano, so
Eh, may buhay pa kaming kailangan gampanan?
may may <laughs> may kailangan kaming gampanan na ano.
Hmm? <coughs> Assignment.
So, baka matapos nyo to kasi maigsi.
Oo.
Oo.
So, ito, uh, like you said, kagaya rin nung sa uh, topic namin about scam tsaka sa sa dun sa kay Neri Naig na post namin, still the same, uh, be wary uh, tap, sa mga ini-endorse or mga mga papasukin yung kontrata.
<coughs> Mm-hmm.
Maging wary kayo, tapos uh, wag kayong papasilaw agad-agad sa malalaking kita kasi that's, kagaya ng sabi namin, if it's too good to be true, maybe, maybe it's not true.
Sa malalaking bayan, bata. To be true. Medyo maghinala kayo. True, oo.
It's not true at all.
It's not true at all.
So, ano, kung ano, tapos, yun nga, uh, due, due diligence pa rin na ano, tapos, uh, siguro, uh, kung mag-i-invest kayo sa, or mag-i-invest kayo sa isang bagay or mag-endorse kayo ng isang bagay, you have to make sure na pinag-aralan yung maigi.
<coughs> Maging mapanuri, mapagmatsyag. Okay. Endorse. Investment.
You know the ins and outs para kahit papano uh, hindi kayo mababalikan.
Hmm. Hindi kayo babalikan.
Uh, gaya nito, kami, nagbablog kami, may mga sinasabi kami dito, pero we make uh, we make it a point na may may lusot kami or may
Mm. Or may...
Wala kaming binabanggang something na
may wala kaming ano.
Oo.
karapatan or something else, di ba?
So, yun lang and bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye!